Ng tumbler ko eh.
Mayroon na akong ano, ito. Okay na to?
Ano yan? Ay, ano?
Okay na ba to?
Uma, di ba ano yan?
Ano?
Inuman yan ng ano, di ba?
Tumbler to, nak. Tumbler to.
Tumbler ba yan?
Ano ba sa tingin mo?
Mukha siyang sir, ipang ano sa juice. Serving ano.
Ang serving ng juice?
Mm. Mm, or ano.
Nak, nagtitipid tayo. Kailangan natin magtipid.
Eh, mag na lang mo.
Ano, wag na lang? Anong gusto mo?
Dadala na lang ako.
Magbibili ka doon ng ano, tubig sa school.
Mm.
Eh, nagtitipid nga tayo. So ito, pwede na to.
Pag magdadala na lang ako ng baso para perfect na, oh.
Baunan mo ng tubig.
Ayan, tas lagyan ko na lang <laughs> yan ng coke, tas ano.
Ayaw mo nun.
Ay, ay, mga dami yan hihingi sa akin. Baka sila nga makakainom eh. Kasi kala nila ano.
O at least makatulong ka.
Eh ako! Sabi mo, inumin ko tubig.
Pwede na to, nak. At least ano, makatipid tayo. Kaysa bibili ako ng panibago mong tumbler. Okay na to.
What if mabas...
Ikaw kasi, hindi mo kasi iniingatan yung tumbler mo. Ano?
Hindi. Ba't mm, mabasa yung libro ko?
Okay na to, okay? Hindi mo naman ilalagay sa bag. Ilalagay mo sa lagayan mo ng ano. O kaya bitbitin mo.
Hmm?